Usap-usapan ngayon ang kumakalat na video kung saan ay di umano, nakuhanan ng isang binatilyo na tila lumutang dahil umano'y ang lalaking ito sa viral video, ay sinapian ng masamang espiritu. Ayon sa pahayag ng mismong security guard na nasa viral video, ang insidenteng iyon ay naganap nito lamang Lunes, September four, twenty twenty-three. Saad ng gwardya, natapos na umano ang duty ng gwardiyang ito. At ito ay naghahanda na sa kanyang pag-uwi, nang biglang lumapit sa kanya ang isang binata na humihingi umano sa kanya ng tulong dahil sa umano'y humahabol dito. Dagdag pa ng security guard, ang nasabing lalaki ay takot na takot at balisa. Bagay na tila totoo umano ang sinasabi nito na may humahabol nga rito. Ilang sandaling pinakalma ng security guard na ito ang lalaki, ngunit bigla na lamang itong napahandusay sa kanyang harapan, biglang nagpupumiglas na tila may kung anong bagay itong nararamdaman sa katawan nito. Nagsimula na ring magsisigaw ang lalaki, dahilan upang mapukaw na rin nila ang atensyon ng isa pang kasamahan nito na gwardya, at ito nga ay lumapit na sa kanila dahil nga sa mga pambihirang ikan-ikilos na ng lalaki. Ayon sa security guard, kinutuban na ito agad na ang lalaki ay sinasapian na umano. Dahil tila nag-iba na umano ang aura ng mukha nito. At nagsimula na ring manlisik ang mga mata nito kasabay ang labis umano na pamumula pa nito. Nagsimula na rin umanong magsalita ng lengguwahe ang lalaking ito, na ayon pa rin sa nasabing gwardya ay hindi na nito maintindihan, at tila dumoble na rin umano ang lakas nito kung kaya't nahihirapan na umano ito at ng kasamahan niya sa pagpigil sa nagwawalang lalaking ito. Maya-maya pa ay nakuhanan na lamang ng video ang senaryong ito, kung saan ay sinasabing lumutang sa ere ang nasabing lalaking ito. Nang mga oras umano na iyon ay tila kumbinsido na ang gwardya na sinasapian talaga ang lalaking ito ng kung anong masamang espiritu, kung kaya't naisipan nito na buhusan ng asin, bawang, at pahiran ng langis ang halos buong parte ng katawan ng lalaki, na ayon sa gwardya ay may basbas umano ng simbahan, at matapos umano nila itong gawin, ay bahagyang nagpumiglas ang lalaki ng marahas, at may kung anong usok umano ang nakita ng gwardya na ibinuga ng lalaki, at mula umano rito, ay dahan-dahan na umano itong humupa sa pagwawala nito. Kahit umano humupa na ang lalaking ito sa pagwawala nito, ay tumawag pa rin ang dalawang gwardya ng tulong medikal, ito ay upang tignan ang lalaki, at kinilabutan lamang ang mga ito nang sabihin ng mga medical staff na maayos naman ang lagay ng lalaking ito.
Magkahalong takot, pagtataka at silakbot ang naramdaman ng mga gwardiyang ito sa kanilang nasaksihan, dahil ang binatang iyon na bigla na lamang nagwala, ay walang nakitang anumang problema sa pangangatawan nito, dahilan kung kaya't hinatid na lamang nila sa tahanan nito ang binata na tila ba parang walang nangyari. Hindi nalingid sa ating kamalayan ang mga ganitong istorya. Sa katunayan, isang pelikula pa nga ang naipalabas noong taong twenty nineteen, na pinagbidahan pa ng isa sa pinakamagaling na artista na si Jodi Santa Maria. Ito ay ang pelikulang Clarita, kung saan ay hango sa umano'y totoong pangyayari sa buhay ni Clarita Villanueva. Tubong Bacolod City si Clarita, na piniling makipagsapalaran sa Maynila. Sa pag-asang maiaahon nito ang sarili sa kahirapan, ngunit taliwas ito sa kanyang sinapit. Dahil pagdating ni Clarita sa Maynila ay hindi umayon dito ang kapalaran at ito ay nakulong. Dito na umano ito nagsimulang makaranas ng mga kababalaghan, kung saan ay nakakakita umano ito sa loob ng bilangguan ng isang nakakatakot na espiritu na nais na abusuhin ang katawan ng kaawa-awang si Clarita. Paulit-ulit naman umanong nagsusumbong si Clarita sa mga jail warden nito ukol sa espiritong gumagambala dito. Sa una ay walang pumapansin sa mga sinasabi ni Clarita, ngunit nagsimula na nila itong bigyan ng pansin, nang makita nila na ang katawan ni Clarita ay nagkaroon na ng mga bakas ng sugat sa iba't ibang parte ng katawan nito, at isang malalim na kagat naman mula sa leeg nito. Dahil sa mga kakaibang ikinikilos na ni Clarita, ay mabilis nang umugong ang balitang ito nga ay ginugulo ng isang masamang espiritu, bagay na umabot pa sa nooy mayor ng Maynila na si Arsenio Lacson. Dahilan upang ipasuri na nito si Clarita sa mga espesyalista. Ngunit ayon sa mga ito, ay maayos naman ang lagay ng pangangatawan ni Clarita maging ang pag-iisip nito, maliban na lamang umano sa kung anong bagay nga ang labis na kinatatakutan talaga nito. Nang suriin ng mga doktor ang mga sugat at ang nakitang kagat sa leeg ni Clarita, ay ipinagtaka rin ito ng mga doktor. Ayon sa mga ito ay masyado umano itong malaki para sa kagat ng daga at masyado rin itong malaki kung ikukumpara naman ito sa kalmoth at kagat na mula sa tao. Dito na napagpasyahan na ipatingin si Clarita sa isang paring Katoliko, si Reverend Father Lester Sumrall, ang sumuri at nagsagawa ng eksorsismo kay Clarita. Tumagal ito ng halos ilang oras, at dahil sa bilangguan ginanap ng pari ang nasabing eksorsismo kay Clarita, ay nasaksihan ng mga kinauukulan ng bilangguang iyon, kung papaano lumaban sa pari ang masamang espiritu sa katawan ni Clarita hanggang sa matagumpay itong napalayas ng pari. Naging inspirasyon ang kwentong ito ni Clarita, na totoong nagagawa ng mga masasamang espiritu na sumanib sa katawan ng isang individual na may mahinang pananampalataya at hindi pagkilala sa Diyos, dahilan upang ng mga panahong iyon, ang mga taong nakaalam sa sinapit ni Clarita, ay lalong lumapit sa ating Panginoon, at pinatindi ang pananampalataya ng mga ito sa Diyos, sa takot na baka maranasan din nila ang masamang dinanas ni Clarita sa isang masamang espiritu.